Nagbigay po ang PNP po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaroon po ng negotiation ang ah, PNP na kinatawan po ng ah, ng intelligence group at ISAFP, pinagtulungan po ito that ah, led to the ah, peaceful surrender po ni na Pastor Quiboloy at apat pa at ah, nagpapasalamat po tayo doon sa naging ah, naging mapayapa pong ah, at least nitong ah, proseso po na ito.
Ma'am, yung building na yon, yung, yung,
Saan in particular sila ma'am nagtago?
I don't have uh, at liberty to reveal that. Ang importante po sa ngayon ay nasa kustodiya po ng PNP po ito at ang mangyayari po niyan ay bukas po inaasahan po natin na ire-return po yung mga warrants of arrest doon po sa mga issuing courts, particularly diyan po sa Quezon City kung saan nailipat na po yung mga kasong naisampa po natin sa Davao at doon naman po sa RTC 159 po.
Pero hindi po underground, ma'am.
Ma'am, yung po bang kos...
Wala pong underground.
I don't have eh, ano, I don't have any information on that po. But sa importante po ay nasa nasa atin na po yung ah, mga pinaghahanap po na
Ma'am, yung Ma'am, same lang ba yung room na ano, na can you give us kung merong aircon, merong ano po paano?
Ah, wala pa po, hindi ko pa po nakikita kung saan saan po sila nga kwarto po madidetine but ah, meron na pong ah, plano dahil nga kanina nga po habang ongoing po yung negotiation ay ah, pinagplanuhan na rin po kung saan saan po silang mga selda po mapupunta. But ah, magbibigay po kami ng additional details ah, as we go as we
Anong
Pero
go along po.
anong plano?
definitely ma'am, magkakahiwalay sila. Magkakahiwalay sila.
Ano po yung plano, ma'am?
Most likely po.
Ano po yung plano? Ano po yung nakasaad sa plano, ma'am?
Well, ah, as to the operational details and planning, ah, antayin na lang po natin na pagpapatapusin lang po na natin yung proseso po. What's important is ah, we just would like to confirm po na nasa custody na po ng PNP sina Pastor Quiboloy at iba pa. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat.